Ayan po, magandang magandang araw po. Ngayon po araw ay magkakabit na po ng tiles sa loob ng bahay. Ayan.
Ito yung ating tiles. Kakaiba na itsura.
Ayan po mga kadyano. Nag-i-start na po sila nga maglagay po ng mga tiles. Ayan po mga kadyano. Pinupukpok na po ng um, mallet ba yan? Maliit na martilyo. Ayan, gumamit din po siya ng string para pantay na pantay po yung pagkakabit po ng uh, tiles. Ayan po mga kadyano. Gumamit po sila ng uh, tile adhesive po dito para sa ating uh, tiles. Hindi lang po na simple uh, cement, hindi yung tile adhesive po yung nilagay po nila para po uh, madikit na madikit yung pagkakakabit ng tiles natin. Ay, bukod dun sa tile adhesive, naglalagay din po sila ng cement doon na may buhangin. Ayan. Tapos, yung tile adhesive po na yun, doon po nilalagay sa mismong uh, ilalim po ng ating uh, tiles. Ayan po. Tsaka niya ilalagay po yung ating tiles sa sahig. Yan po yung ang nakabit na tiles na. Ayan. Binubuhusan pa po niya ng cement with uh, buhangin po.
Ayan po mga kadyano. Medyo uh, mabusisi po talaga yung uh, pagkakabit ng tiles. Sa tingin ko naman po is makinis na makinis po yung kanilang gawa. Mas okay na po yung medyo mabusisi kaysa po yung uh, minadali. Ayan mga kadyano, pinapahiran po niya uli ng uh, tile adhesive yung uh, ilalim ng tiles natin. Bago sila uh, umuwi. Ayan. Ilalagay niyo muna yung last piece ng uh, tiles uh, natin. Yan mga kadyano. Bukas naman po ulit.
Tomorrow.
Ngayon na nga po mga kadyano, kinakabit na po yung uh, pinto papuntang uh, kusina.
Ah.
Ayan, naghahalo na po uli sila ng uh, tile adhesive natin. Ayan po mga kadyano. Nisinsil niya po yung uh, ating uh, pinto para sa paglalagyan ng ating uh, bisagra. Ayan. Ayan po mga kadyano. Nagamitan po niya ng uh, chisel. Ayan po mga kadyano. Medyo marami-rami na po silang naikabit na tiles natin.
Gusto niya ang agad.
At yung pinto po is nakabit na po. At ikakabit na rin po yung ating uh, doorknob. Nagdi-drill po sila ng uh, dalawang butas para po dun sa doorknob at yung pinaka-lock niya. Ayan.
A few moments later.
Ayan mga kadyano, nakabit na po yung uh, doorknob. Ayan.
Okay.
Susunod niya pong ikakabit yung sa may part ng hamba po. Yung part ng lock. Ayan po.
Yan po mga kadyano, yung harap naman po yung ikakabit na pinto po. Ginagamitan po nila ng machine. Hindi ko po alam kung anong tawag sa makina na to. Tinatanggal po nila yung mga sobrang uh, kahoy para po magkasya po dun sa may hamba. Since masyado pong uh, malaki. Ayan, binabawasan po nila. Ayan po, parang uh,
No, pakita mo nga yung dito sa gilid.
hindi pa po sakto yung, uh, yung sukat.
Sa magkabila sulok, no?
Masikip pa rin po yung
Ate, taas dyan. Taas baba na, taas baba yung sa lalagyan ng bisagra.
pinaglalagyan ng ating pinto. Mabawasan po siguro ng kaunti po. Ayan po mga kadyano. Ito naman po yung uh, part ng ating C R. Ito po yung nabili namin kanina ng uh, toilet. Meron po siya mga freebies, yung po yung lagyan ng uh, toilet, toilet paper. Ayan. Ito po yung part ng may water. Lagyan ng tubig sa taas ng uh, toilet natin. Ayan po yung ating uh, toilet. Tapos ayan po, binabawasan niya po uli since sobra pa po yung uh, kahoy para sakto po pagka naikabit na yung pinto.
Balik. Then, balik nga naman.
Ayan po, itatry po nila uli yung uh, kabila naman yata is sukat. May tubo po rito. Tapos sulat sa likod. So, binabawasan po nila uli yung ating uh, pinto sa main door.
Tang dito to, dito to.
Ayan po mga kadyano, sinecheck po ni Sir Chris yung ating uh, pinto kung nasaan po yung kabitan ng, uh, ng doorknob.
Pero ito sulit baligtad yan.
Since made of plywood po itong ating, uh,
Hindi laki.
ating uh, pintuan.
Dapat mo, dapat mo. Kaya
Ayun po, chinichisel po niya yung ating uh, hamba, yung paglalagay po ng uh, bisagra na pinto. Ayun po. Pagkatapos po nung na-chisel na lahat po ng uh, tatlong uh, bisagra natin, is kakabit na po nila yung uh, mga bisagra, i-screw na po. Gagawin po nila is babarenahin muna para magkabutas po, para hindi po mahirapang uh, i-screw yung ating mga bisagra. So ayan po mga kadyano, yung ginagawa po nila is binabarena na po yung, uh, yung mga lagyanan ng mga screw sa bisagra.
Few minutes later.
Ayan po mga kadyano yung ating uh, roof deck. Tuyo na. Medyo kainitan dito mga kadyano. Yan, dito po yung ating uh, spiral hagdan gagawin. Ayan po mga kadyano, mabalik po tayo dito sa ating uh, pintuan sa harapan ng bahay, main door natin. Ayan po, sa makita nyo, uh, nabutasan na po at ikakabit na po yung ating uh, doorknob. Yung kinabit po namin sa may harap is ibang doorknob po yung ating uh, kinabit. Kung makita nyo mga kadyano, yung ating uh, doorknob sa may harap ng bahay is iba. Sa tingin ko po is mas maganda to kaysa dun sa may isang kinabit namin sa may puntang kusina.
So ayun, kinakabit na po yung screw, hinihigpitan na po.
Lalagyan ko dito yung halo.
At yung pangalawang screw ng ating uh, doorknob. Ayan.
Ako na yung mimi. Yung mga pulit yung kampan.
Ayan mga kadyano. Chisel na rin po ni Sir Chris yung ating part ng hambo po. Yung lock ng pinto natin. Ayun, tapos na. Joke lang. Papalaliman po po siguro yung butas. Ayan. Pinabarinahan na po. At kakabit na po niya yung uh, screw. Ayun, mahigpit na mahigpit na. Ayan, konting uh, pukpok po. Pero yung uh, lock ng door is is light and papasok po dun sa butas.
Ayan, testing na. Ayun mga kadyano, saktong-sakto. Ayan, try po natin. Ayun.
Wow.
So ayun mga kadyano, ikakabit na po yung, yung ating uh, bintana may bandang harap ng bahay. Ayan po, nire-ready na po ni uh, Sir Chris yung ating uh, silicone para pandikit dun sa ating uh, sa frame ng bintana. Ano ba yun?
Hindi, ano yun? Pagka nakapagsilicon na.
Meron palang butas. Ayan po mga kadyano. Ay, nilalagay na po yung ating uh, silicone.
Yung pira mo. Dapat pala, chinecheck mo pag ano. No, pero mga basahan dyan. Bukas.
Ayan mga kadyano.
Para tumigas to.
Dali na yung gutter.
Ay, Hoy! Ah, babarinahin ko na lang.
Kagalaw. Kaluswa mo na pa ako.
Hindi, babarinahin ko na lang. Sa umaga.
Ayan po mga kadyano, nalagay na po nila ng pinto. Pasok po tayo mga kadyano. Ay, nakalak. Ano yung susi? Ah, saan yung susi ko? Ito. Ayan mga kadyano. Sa kabila rin po meron na. Yung tiles po natin kulang. Yan, ito po yung na-tiles nila. Yung kalahati pa lang po. Tayo sa kabila. Yan. Ayan, ito po yung binili naming uh, toilet. Yan. Ito po yung kanyang flush. Yan. Yan po mga kadyano. Itong binili ko pong toilet is meron po siyang kasamang ganito po. Ito. Yan. Isa may holder ng tissue paper. Tapos meron din po siyang lababo. Ayan. Ay, libreng lababo siya kasama sa package. Kung sa C R po, na-tiles na po nila. Yung dalawang tiles pa lang po na ilagay. Uh, anim na tiles po ang kailangan dito sa C R natin. Then meron na rin pong nakahanda dito para sa wall ng C R natin. Yan. Ayan mga dyano. Yung bintana po is nakabit na rin yung isa. Ayan. Tinanggal muna yung mga nasa bintana rito yung sliding para madali pong ikabit itong pinaka-frame niya. Ayan. Medyo U P oh. Yan na, minor lang naman yan. Sa isa po, may forma po po kasi kaya hindi po na nailagay agad. Tsaka wala na rin sa oras. Kasi alas singko na eh. Ayan. Ito po. Nakapako pala siya.
Hindi talaga matatanggal agad. May forma po po kasi sa taas. Ayan. Kaya hindi mo na inilagay yung isa. Ayan. Ayan. Maraming maraming uh, salamat po kay Ate Takumi. Yung konting-konti na lang po ay matatapos na yung ating bahay. Bali po sa Sunday is mag-i-install na po ng uh, kuryente. Ayan. Baka sa Sunday magka-kuryente na tayo. Pwede na ako mag-stay dito pansamantala habang tinatapos. Pansamantagalan. Yun. Ano po kayang pwedeng ilagay dito sa may gitnang poste na to, yung biga? Para nakakaasiwa siya. Para hindi siya nakakaasiwa, yung maganda itsura. Since papakisamihan ko po siguro para maganda. Sakaling makaipon po uli. Ayan, may mga pinto na. Ilak ko na po mga kadyano. Paano pag-lock ng ating pinto? Ayan. Ihiting lang. Balik pala. Ayan. Kung yung napipihit. Ayan, pwede. Nakalock na po yung ganyan. Ayan po mga kadyano. Ngayon na po yung itsura sa labas ng bahay natin. Mas gaganda pa ito pagka napinturahan at nalagay na po yung bintana natin. Ayan. Parang bagay po yung pinto sa bahay. Maganda-ganda rin. Side view. Pagka natanggal na po itong mga forma, maganda na po tingnan. Medyo kalinisan na po. Ito po siguro yung ano to, yung plywood na to is pwede ko po siyang gamitin para dun po sa may tawag dito, sa may cabinet ng lababo sa baba. Ayan. Para maganda rin po tingnan. Ayan po mga kadyano, maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye.